Kahit na marami nang nagbi-business ng yelo dito, marami pa rin kakulangan. Kaya sabi namin, itatry namin magnegosyo nito. I'm Jennifer, dito sa Dasmariñas, Cavite. Napag-isipan namin kasing magnegosyo ng yelo dahil nga meron kasing sa side namin na palengke, which is nagkukulang lagi ang supply ng yelo. So naisip namin na why not itry yung pagyeyelo. Kaya sinubukan namin mag-inquire, nakita nga namin sa Facebook yung sa Powerhouse. Kasi once nag-business na rin kasi ako ng coffee shop, so nagkukulang talaga ng demand na, ng yelo kahit sa mga planta napunta kami. Kaya sabi ko, total mag-start na uli kami mag-operate ng coffee shop. So mag-try na kami mag-operate naman ng sa ice tube para at least doon na rin kami kukuha ng mga supplies namin para sa yelo. So nag-isip lang kami ng ibang business kung anong mas demand within our area. Kahit na marami nang nagbi-business ng yelo dito, marami pa rin kakulangan. Kaya sabi namin, itatry namin magnegosyo nito. Total malaki yung space, yun lang ang pinaka the best option namin na itry na business, ang yelo. Yung sa kuryente lang <laughs> naman ang naging problema namin kasi sa water supply naman, okay naman, may sarili na kaming supply. Sa kuryente lang kasi nga urban area yung harap namin, so wala pa siyang eksaktong mga poste para sa bagong mga establishment. So nag-ano pa kami ng matagal para lang dun sa transformer na kailangan namin ng supply dito sa ano. Powerhouse number one.